Medyo maamoy. Ayan. Tabunan natin. Tabunan natin to. Ayan. Ayan. Susunugin natin to mga idol. Para hindi na maamoy ng mga aswang, mga aswang. Buti na lang tinabunan dito. Baka balikan to ng aswang. Oh, teka lang. Ito. Malakas to umapoy. Ayan. Tabi-tabi po, pasensya ka na ha. Ito lang ang magagawa ko ngayon. Ayan. So tabi-tabi po, sumalangit na po yung kaluluwa. Uy, basta. Uy, ayan. Hala! Hala! Sino ka? Sino to? Ano ginagawa? Hala! Boses ng aswang. Bakit siya nagalit sa sinunog kong bangkay? Hala! Sino yan? Hala, yung matanda! Hala! Ano ginagawa niya dito? Bakit ka? What's up mga idol? It's me again, Choy Enato Ghost Hunter. So ayan, balikan natin yung lugar po kung saan nakita natin yung matanda kinain yung sarili niyang kasama. O hindi ko alam kung asawa ba niya o jowa niya. Medyo nakakapagod maglakad dito. Yan, sa mabundok po na area. So update tayo. Balikan natin. At hindi ko po alam kung anong mangyayari ngayon. So samahan niyo po ako ngayon mga idol. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nanonood. So kapag hindi pa kayo nakapag-subscribe dyan, hindi pa kayo nakasubscribe po, mag-subscribe na po kayo dito po sa ating munting channel. So Choy Enato Ghost Hunter, at huwag kalimutan niyo mga idol, i-click niyo ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga video na i-upload natin. So medyo hiningal po tayo no, kasi mabundok po yung area. Ayan. Bundok po. So samahan niyo na ako ngayon. So tara, let's go. So ayan mga idol, papakita ko sa inyo ang dinadaanan ko papunta doon sa ano, sa lugar kung saan kinain. Sobrang nakakatakot at medyo naawa ako doon sa kinain ng matanda, aswang. Napakadelikado. Ayan mga idol.
Ayan oh, nasa tuktok pa tayo ng bundok ayun. Hinihingal ako sa kakalakad. Kasi hindi kasi basta-basta dito. Ayan. Diyan ako dumaan kanina mga idol. Diyan. Tapos lumigaw ko doon sa unahan. Sobrang hirap po talaga. Kung alam nyo lang, grabe talaga dito. Pero tiis-tiis lang tayo para sa inyo to. Para sa lahat ng mga nag-subscribe. Share po, pa-share po ng video. So ayan, pa-share po ng video mga idol. Pa-like and share po ng video. At pa-subscribe po sa lahat ng nanonood. No? Yun pa lang po. Nagpapasalamat na po ako ng sobra. Kahit mahirap, kahit pagod dito, pawis, pagod. Basta lang po mag-share kayo at manood kayo ng video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. Papunta na tayo doon sa ano. Sana makita natin yung matanda at mahuli natin yung matanda para maano natin. Kasi ang dami kong itatanong sa kanya, bakit ginagawa niya yun? Dapat iniingatan po natin ang ating mga asawa at jowa kasi yan po ang ay minamahal po natin. Lah, delikado to. Uy, uy, uy. Ayan. Ayan mga idol. Yung mga ano po natin, yung mga partner po natin. Shout out sa lahat ng may jowa, may asawa. Shout out sa inyong lahat. No? Dapat mahalin natin at ingatan natin ang ating mga partner, no? Ang ating jowa o asawa. Hindi yung kakainin natin nang bibiktima tayo, no? Hindi pwede yan mga idol, no? Sana hindi nyo gayahin yan, yung manloloko tayo, no? Niloloko at kinain lang pala dahil aswang. Hindi pwede yan, bawal yan. Kaya sana mahuli natin yung matanda at itanong natin sa kanya bakit niya ginawa, no? Matanda ka, matanda ka, malangya ka. Hindi kita patatawarin sa ginawa mo. Pasalamat lang siya mga idol kasi ako lang mag-isa. Pero pag may kasama ako, talagang huling-huli siya. Pero busy yung mga kasama natin. Nag-iisa lang tayo. Pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. No? Uy, ano yun? Parang may narinig akong boses.
Ang tanong dito mga idol, saan na kaya yung bangkay? Kasi kinain ng matanda eh. Ano to? Parang may amoy dito ah. Tabi-tabi po. May naamoy ako dito. Uy, grabe naman yan. Napaka... Hindi naman pwedeng daanan. Gumagalaw. Gumagalaw. Uy, ano yan? Parang malangsa dito. Parang malangsa. Uy, ano ba yun? Anong tunog na yun? Parang kukok yung tawag sa amin dito sa mga Bisaya. Pero delikado yun. Isa yung ano, delikado na ibon din. Oh, ano yun mga idol? Isang delikado na ibon. Ba't amoy? Ano yung amoy na yun? Doon galing yung ingay. So yun mga idol. Basta ganitong napakatahimik, delikado po yung area. Tips ko po yan sa lahat ng gustong pupunta sa mga bundok o kahit saan man kayo pupunta. Kapag tahimik po ang lugar, delikado po yan. Kaya mag-ingat po kayo sa gilid-gilid, no? Mag-ingat po tayo. Yan. Payo ko yan sa lahat ng mahilig po mag-hiking sa bundok, pumupunta sa mga delikadong lugar. Mag-ingat po kayo. Mas okay po yung maingay, maraming tao. Kasi safe po tayo kasi marami po ang makakatulong sa atin, no? Pero ngayon, parang delikado to. May narinig akong mga ano dito, ano ng ibon at saka parang dito galing.
Ayan. Tinitingnan ko yung mga ano mga idol. <coughs> Uy, hala. Malapit na po magabi. Parang may naamoy ako dito. <coughs> Amoy patay. Saan kaya galing yun? Parang <clears throat> ano yun dito? Bakit maamoy dito? Parang dito oh. Ayan. Hala. Ano to? Hala. Hala. Uy. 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 Ito yung lalaki. <coughs> Amoy patay. Kaya pala maamoy. Ano? Sabi ko na nga ba eh. Ito yung biktima ng matanda. Hindi lahat kinain mga idol. Tinapunan pa. Medyo yung ano ko mga idol parang ano ko, tumatayo yung balahibo ko. Nakakita ko ng patay. Oh. Sandali lang. Parang gusto kong sumuka. <coughs> So yan mga idol. Medyo ano ako. Parang sumasakit yung tiyan ko. Parang gusto kong sumuka. Sandali lang, susunugin natin yun mga idol. Alam ko nandito lang yun eh. Nandito lang yung matanda na yun. Siya yung dahilan kung bakit napatay. Papakita ko sa inyo mga idol, kaso. Oh, medyo maamoy. Ayan. Ayan. Oh.
Tabunan natin. Tabunan natin to. Ayan. Ayan. Susunugin natin to mga idol. Para hindi na maamoy ng mga aswang, mga aswang. Buti na lang tinabunan dito. Baka balikan to ng aswang. Oh, teka lang. Ito. Malakas to umapoy. Ayan. Tabi-tabi po, pasensya ka na ha. Ito lang ang magagawa ko ngayon. Ayan. Ayan oh. Oh. Andyan pa yung patay oh. Oh. Susunugin na natin para hindi na makita ng mga aswang. Oh. Teka lang. Ito. Oh. So ayan mga idol. Susunugin natin to. Ayan. Sana sumalangit na po yung kaluluwa. Hindi namin sinasadya to na susunugin. Ayan mga idol. Oh, parang hindi yata gustong masunog to eh. Ayan, ito yun. Ayan mga idol. Ayan. Nasunog na. Ayan. Ayan mga idol, nasunog na. So tabi-tabi po, sumalangit na po yung kaluluwa kung... Uy, lumakas na. Uy, ano yan? Hala! Hala! Sino ka? Sino to? Ano ginagawa? Hala! Boses ng aswang. Bakit siya nagalit ng sinunog kong bangkay? Hala! Sino yan? Hala, yung matanda. Hala. Anong ginagawa niya dito?
Bakit ka nandito? Ha? Hindi mo na makuha yung bangkay kasi sinunog ko na. Sinunog ko na yung bangkay. Sabi mati kita, Mr. Kode. Ikaw yung dahilan. Matanda ka. Mga idol, nagalit siya. Sinunog ko na yung bangkay. Alam ko, nandito ka lang eh. Mga idol, yung bangkay dito. Yung bangkay doon. Gusto niyang kunin. Ayan oh. Sa lahat ng ano, sinunog ko na. Oh. Sana sumalangit na po ang kanyang kaluluwa kasi kawawa naman po, kinain pa ng aswang. Ayan mga idol, para hindi po maano ng mga aswang, hindi po makuha at makain lahat-lahat kasi parang ulo yata yung kinain o yung lieg, pero yung kamay at paa nakita ko pa. Oh. At saka nagalit yung ano dito, yung matanda. Hayaan na natin. Yun oh. Eh, ang amoy. So ayan mga idol. So sa lahat ng nanonood ngayon, ito na po, nasunog na po natin yung bangkay. Para hindi na po maamoy at makain pa ng iba. Kasi maraming aswang dito, baka yan, binalikan talaga ng matanda, nakita ko eh. Nagalit siya. So ayan mga idol ha. Yan o. Alis na po ko dito mga idol, at least nasunog natin yung bangkay. Hayaan na natin yan. Hindi na yan maamoy ng matanda. Yun na po mga idol. Alis na ako dito. Yung matanda dito. Oh, ano yun? Akala ko kinuha yung bangkay. Oh. So yun po mga idol. Hindi na po ako magtatagal dito kasi napakadelikado na, malapit na po magabi. So maraming salamat po sa inyong panonood. Wala na yung matanda dito to. Nagtago na. Alis na po ko dito kasi napakadelikado na. Nasunog ko na yung bangkay. Oh. Napakadelikado. So yan. Oh. Medyo nakahinga na po ako. At nakita natin yung bangkay na nasunog na natin. Alis na tayo dito sa lugar na to. Sobrang nakakatakot na ka. Malapit na po magabi. Madilim na po. Oh. Oh.
So yun mga idol. Alis na tayo dito at babalik tayo ngayon, babalik tayo sa susunod. No? Kasi naano na natin. Balikan natin yung matanda. Kasi marami pa sila eh. Namatay yung lalaki, sayang. Hindi pa natin nakausap kung anong nangyari. Pero patay na siya, kinain ng matanda kaya sinunog natin yung katawan. Parang uulan yata ngayon mga idol. Uulan. Parang uulan yata. So yan. So, yun lang po mga idol. Update tayo sa susunod. Balikan natin yung matanda ha. Huwag kalimutan mag-subscribe kayo mga idol ha. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless.